Alright, mga kajoks, magandang tanghali po sa inyong lahat mga kajoks, no? At ngayong araw na to ay may pupuntahan lang tayo. No, so simula dito, siguro iba-vlog natin yan hanggang pagdating natin doon sa location, no, kung saan na tayo pupunta ngayon. In-invite tayo ng Dream Radio ng Panabo, no, Panabo City, dito sa Davao del Norte. No, so naimbitahan tayo at chika-chikahan lang daw doon sa radio station, no, sa Dream Radio. At sige, let's go. Pupuntahan natin yan. No, chika-chika lang naman daw. Hindi pa tayo sanay sa mga ganito-ganito. <laughs> Mga kajoks, pero let's go. Puntahan natin yan. Bis muna tayo mga kajoks. Kaya bis muna tayo. Kailangan, bis muna tayo. Suot muna tayo ng medyas. No, kailangan natin magsapatos kasi bibiyahe tayo. Punta tayong bayan. Tapos, tingnan natin kung maka-live tayo doon sa ating YouTube channel. No. Yung mga kwentuhan natin doon. Shoutout pala sa mga Panabo Vloggers Association, no, sa PCBA, no, membro din tayo doon, no. Tayo ang pioneer doon. Shoutout po sa inyo lahat. No, simula kasi nung nag-umpisa yung asosasyon na yan, yung grupo na yan ay grupo ng mga vlogger yan dito sa amin sa Panabo, no. So nung nag-start yan, isa ako sa unang kasama dun sa nag-umpisa. So puntahan natin kasi nandun natin mga kaibigan. No. Alright, suot lang din sapatos kasi mainit mga kajoks, hindi pwede mag short shoot. Mainit. Saan ba to? Okay. Sira natin itong sapatos natin. Shoutout pala kay Kuyang Imit, Kuya. Yan, ito lang ito. Ito na, okay na to. Sige. Sige pala ito isang sapatos ko. Paluwagan natin, masyado. Masyadong masikip. Shoutout pala kay May Santos, no? Ito yung ano ni May Santos. Regalo sa akin noon. Mare, kumare natin. Yun.
Shout out pala sa aking mga kaibigan dyan sa Burias Island, no? Particular na kay Idol Alcaraz TV. Yan. Kay Boss Ninong. Nong. Kay Mang Jose. Yan, Mang Jose at saka kay Idol Itang. Alright, so yung ating salamin nandito na. Cellphone. Full charge na ba itong cellphone natin? Full charge na to. Kailangan natin magdala ng cellphone kasi. Ay lang mga kajoks. Alright mga kajoks, so alis na tayo, no? So nakabihis na tayo. No, at yung ating cellphone lang ay hindi pa siya 60% pa lang, mamaya-maya na lang konti. No, 60% pa yung ating cellphone, kailangan mag 100%, no, para hindi tayo maalanganin sa battery pagdating natin doon. No, kasi after nun, bibiyahe na naman tayo kung saan saan. Alright, abang-abang mamaya mga kajoks kung ano mangyayari doon sa radio station. <laughs> Alright mga kajoks, alis na tayo. Suot lang tayo ng helmet, no, para ano ayos. Yan. Dali na natin ito sombrero natin. Panglaban. <laughs> Ano? Alright. Yung cellphone natin, 100% na. Sabi na to. Sarado na natin ito mga kajoks. Patay na natin yung electric fan. Right. Ito, dalhin lang natin ito, charger. Let's go. Let's go mga kajoks. Bintana pala, sarado natin. Ayan. Sarado natin bintana. Mainit, mainit mga kajoks. Let's go. Ah. Nilagyan ko ng ano, ganito, cover kasi yung pusa mga kajoks, inaanuhan ng pusa, delikado. Charger dyan na lang natin ilagay yung charger niya, no? Yan, para kung malubat man tayo, may ano tayo dyan. Okay. So, let's go. Alright mga kajoks, let's go. Alis na tayo.
Alis na tayo. Punta na tayo ng syudad ng bayan. So nag-helmet na tayo ngayon kasi kahapon nahuli ako. <laughs> Pero di bali mga kajoks, no? Okay lang yan kasi nagkamali tayo, nagkabayuli tayo, so kailangan natin harapin na yung ating penalty. Right, let's go. <laughs> Nakita tayo dito.
Ano, minor ini ang guest karon.
Kita tayo. Oh, nandito na tayo radio station mga kajoks.
Kung minor na siya, kung makatagna mo, mo.
Ayun, narinig nyo na yan? Saan ba tayo nito?
Nagdaog ko karon, no? Nag-vlog na, na, uy, okay tayo.
<laughs>
Tagnaan ninyo bago pa man siya maglingkod o magpaila-ila sa iyang kaugalingon. Pero magpaila-ila na siya, di na pwede laps na.
Ah, radyo eh. Yan.
At least masave ang among premyo next week na po.
Nandito tayo sa ano, sa yung terminal.
Oh, nag-vlog na. Sige lang, okay na. Shortcut lang ito nagpangutana.
At nagyaw-yaw na yung ating kaibigan.
Diretso lang ito na diri karon. Gamay na mo kabiling oras. Alas 12:30 na ang atong oras. Gatod ka na sa Rich.
Alright.